Ano ko ba naman eh? Regular naman akong pumapasok dyan eh.
Talagang hindi pwede pumasok.
Eh, problema mo?
Manugang yan eh. Ha?
Ha?
Tumawag, tumawag.
Ano raw?
Ano raw? Tumawag daw tayo ng...
Ah, sige, babalik na lang kami. Salamat ah.
Buti lang umabot ako. At least umabot ako. Pasensya ka na, ha. Ang dami-dami kasi talagang customer sa parlor. Busy-busy kami. Ang dami-dami kong kinulutan, ang dami-dami kong kinukuran. Yung isa pang matrona, gustong-gusto talaga i-push ko ang kanyang cuticle about sa relos. At least umabot ako. Happy birthday.
Thank you.
Happy birthday.
Upo ka muna.
Thank you.
Alam mo, Tomas, ito, ayan ang magaling magsulsul sa asawa mo.
Dahan-dahan sa pagdutdot. Hindi puputok yan. Hindi pigsa yan. Kayo! Kayo ang gatong ng gatong kay Tomas.
Mo! Oh, hayaan nyo na, hayaan nyo na.
Mm. Thank you.
O mabuti naman, Tomas, nakasama ka namin ngayon. Di ba ihatid mo anak mo?
Ah, oo, eh. Pinatid ko muna kay Ermat eh. Kasi, alam mo, tuwing pupunta ako dun sa bahay ng biyanan ko, lalo ako nang liliit.
Oy, ang lakas ng inferiority complex.
Hindi, tsaka talagang iniiwasan ko na si Cindy ngayon eh.
Ay, ang lakas ng insecurity. Malakas na tadyak. Gusto mo?
Mm, hayaan mo na. Tama naman siya eh. Ewan ko ba? Parang mas lalong ramdam na ramdam ko yung agwat namin dalawa. Siguro kung iba na pangasawa noon, mas masaya yun ngayon.
Bakit ka pa kasi aalis eh?
Tsaka masaya na yun sa trabaho niya.
Ay, huli sa balita. Oh, bakit?
Nag-resign na po siya.
Ha? Eh, ba't hindi sinabi sa akin?
Abay, ma!
Alam mo, pinakamaganda niyan, Tomas. Suyuin mo. Ligawan mo uli.
Eh, sumama naman kaya yun.
Sasama yun. Ano ka ba namang tao ka? Eh, asawa mo yun eh. Tsaka alam mo, mahal ka pa rin nun. Ikaw kasi eh, wala kang karumaromansa. Tingnan mo kami, punong-puno ng romansa. Di ba, Papa?
Hindi.
Mm.
Oh, Gobernador!
Ah.
Pasensya ka na, tinatid ko itong apo ko. Sabi kasi ng anak ko, ihatid ko raw itong apo ko.
Ah.
Uh, pakibukas lang ako ng pinto ha, baka maasar ako sa'yo.
Tuloy po kayo.
Ano ba ka?
Sorry po, ma'am.
Galit ka ba?
Pasok po.
Inatay na buhay ito.
Boss, puntahan ko lang yung mag-ina ko.
Hindi ko pwede pumasok eh.
Ano ko ba naman eh? Regular naman akong pumapasok dyan eh.
Talagang hindi pwede pumasok.
Eh, ano ba ang problema mo?
Manugang yan eh. Ha?
Ha?
Tumawag, tumawag.
Ano raw?
Ano raw? Tumawag daw tayo ng...
Ah, sige, babalik na lang kami. Salamat ah.
Anong sabi?
May nangyayaring hindi maganda rito.
Hmm.
Bababa ako sa kanto.
Hmm?
Tapos tumawag kayo ng psst.
Anong shh?
Pulis.
Di ba pulis rin yun?
Hmm.
Hmm?
Mabuti na lang at hindi ka nagsabi sa mga kasama mo.
Ano ba talaga ang gustong hakuto ninyo dito sa bahay na ito? Yan flower vase na yan, one thousand five hundred dollars yan. Lahat ng laman ng bahay na ito, puro dollars. Itong lampshades na ito, baka akala ninyo, tagti ten thousand dollars bawat isa niyan. Ito, three thousand five hundred dollars yan. Hakutan ninyo. Pati hagdanan, hakutan na rin ninyo. Oh, puro antik yan.
Hoy! Ikaw alam ko antik ka! Kaya tumahimik ka, parang kang parot!
Antik! Antik yan! Hmm.
Michael! Patahimikin yan!
Sige lang, antik yan. Yan!
Sige, sige.
Bilisan mo! Sige, pasok!
Hmm? Oh! Hoy! Pag tinanggal mo yan,
Inaayos ko lang eh.
Eric, ano?
Boss, may tao sa bakod.
Ha? May tao?
Naku, natiktik na tayo.
Boss, paano na tayo?
Paano na? Paano na?
Teka, delikado lagay natin.
Paano na?
Mabuti pa umalis tayo rito. Total, wala naman mang kwenta mga tao rito. Walang pera, walang alahas. Sayang lang pagod natin.
Talaga, mahirap. Mm.
Tayo na! Tayo na! Alis tayo!
Na!
Balik ka na! Tayo na!
Ah!
Bilisan nyo!
Mahirap!